Ayun guys, good morning. Welcome to my vlog. Uh, I'm your feeling vlogger, Brich. So bale ito, kilala nyo to, uh, isa tong artista o action star. Siyempre nakakasama rin to ni Kuya Ran. Marami na rin nakakasama to. Ayan. Hindi ko na mabanggit yung iba pero natsyempo ako si, ya, kung kilala nyo, tawag niya si Dindo Arroyo. Pero siyempre Brad. Isa, ah, yan. Yan. Brad Dindo.
Hello, hello. Salamat sa Diyos. At uh, nakarating ka dito, brother. At salamat sa Diyos.
Dito po tayo.
Isinama mo ko sa iyong vlog.
Ayun.
Uh, sana po uh, loobin at magkita-kita po tayo at magkamustahan po sa darating na panahon.
Ayan po, Brad Dindo, salamat sa Diyos kasi nakagala sa puso na makita namin yung siyempre hinahanga din namin artista. Eh lalo na siyempre, proud to M C G A na kasi tayo si Brad Dindo eh. Hindi namin kinakahiya yan.
Lagi ko sinasabi sa lahat yun.
Yeah, siyempre. Hindi namin kina ano yan, siyempre. Ayun. Sana, Brad, kapatid na Dindo, samahan at ingatan ka nawa palagi ng Panginoon. Yun.
Salamat. Salamat sa Diyos.
Pakatibay po. Yun.
Salamat sa Diyos.
Siyempre.
Basta uh, hinihiling ko lang po, uh, ipagdasal niyo po ako na hindi ako bibitaw at uh, lumakas po ang aking uh, no, pag, uh, pagserbisyo sa Panginoon.
Yes, yun po yung pinaka-importante. Yun po. Eh, uh, na, pagod talaga to. Galing pa, uh, nag, nag, ano to, nagte-taping sa ano to ha. Uh, nung isang gabi sa Batang Quiapo.
Sa Batang Quiapo, Monday, Wednesday, Friday. Bukas meron po pa rin kaming taping.
Ayun.
Uh, meron kong magandang mangyayari sa ano uh, sa Batang Quiapo. Magugulat kayo. May mga papasok na bagong character sa January. Tapos si Mokang, abangan nyo kung anong mangyayari. Magkikita ba sila ni Tanggol? Magkikita. Binigay ko na sa inyo. Pero kung anong mangyayari, abangan nyo po.
Ayun, ayun po ha. Brad Dindo, salamat sa Diyos. Ingatan nawa, pati ang pamilya mo po.
Salamat sa Diyos.
Pakatibay, Brad. Babush.